Hello mga ka-B C Mind. So ngayon, naipasok na natin yung cable kasi may tubo na tayo. Yan. So E M T galing dito sa full box. Pagbaba niyan, P V C na yan kasi embedded ang tubo natin. So tatlong tubo ito. Yung isa nakaabang yan para sa power supply ng panel. Yan. Lalagyan natin yan ng semento para matabunan yan. So dito ang panel natin. Yan. So naglagay tayo ng box na dalawa para lang yan sa uh, cable at saka tubo. Yung panel natin ay exposed. So sa likod ng panel, dito natin idaan yung cable. Yan ang uh, paglagay natin ng wire sa panel. So, maraming paraan sa paglagay ng cable papunta sa panel. Pero dito kailangan yung naka-embed yung tubo. Yung panel lang ang hindi uh, naka-embed. So, ganyan ang uh, piping at wiring connection ng uh, fire alarm system. So yung isa, bakante pa yan para sa isang loop. Dalawang loop ito. Kaya uh, kulang pa ito ng isang loop galing sa third floor at saka fourth floor. So, wala pang home run. So nauna lang dito yung ground floor at saka first floor, second floor. Isang loop yan. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.